Ayan guys, so natakloban na ng mga damit ang aking ano, ang aking Rosmar Hydra Glass Skin Set na six in one. So kuha ko ng isa, papakita ko sa inyo kung ano yung laman. So ayan guys, packaging pa lang makikita nyo na super ganda talaga. Ayan, selyado pati siya kaya super safe and may instruction. Ayan, ganyan na yung sa matatanggap. Ayan yung nasa lips ko guys is Rosmar Cola Tint. Ayan, kakatapos ko lang kumain and hindi pa rin siya natatanggal. So ganito siya kalaki. Akala nyo lang maliit, di ba? Ang ganda ng nails. So ayan, resealable. A S M R. Charis. Ayaw pa niyang matanggal. Hindi ko mabanat kasi yung kuko ko baka matanggal. <laughs> Ayan. Tapos, ayan, nasi-sealed siya guys. Naka-sealed siya. And ito yung laman niya. O, meron siyang Hydro Boost Sunscreen. O, diba? Meron siyang Ice Sleeping Mask. Yung Ice Ice Baby, alam niyo na yun. So, dalawa na yan ah. Meron siyang Ice Cube Whitening Day Soap. So, soap. At meron siyang Ice Cube Whitening Night Soap. O, diba, guys? Tapos meron siyang toner. O, kita niyo na yan. Toner. And meron siyang, charan! Ayan, guys. Ice Sunscreen Mist. So, ayan. Ano ba yung nag-iba? Bukod sa gumanda yung packaging niya, guys. Bukod sa gumanda yung packaging niya, one ninety-nine pesos lang to, guys. As in. And six in one. Kasi, dalawang sabon, dalawang cream, isang toner, isang sunscreen. O, di ba guys? Ito yung nadagdag. So, ayan. I-open natin siya. Ayan siya. Super protected talaga niya, guys. Ayan o. Eye sleeping mask. Grabe, super, super bango and super lamig nito talaga sa mukha. And yung packaging natin, guys, tingnan nyo, ang ganda na talaga niya. New and improved. Tapos ito naman, guys. O, pack. Sino ka dyan? Pakabango talaga. Alam niyo na guys, pang maintenance na pwede sa twelve years old pataas, buntis at lactating. At ang toner niya, super bango. <laughs> At ayan, syempre, kaya nga meron na tayong pa-free. Or kaya naging six in one siya kasi kulang talaga ng sunblock spray. Ayan guys, oh, eye sunscreen mist. Malamig to sa mukha and super bango niya. Kasi nga every two to three hours, kailangan nagre-reapply tayo ng sunscreen sa ating mukha. Kasi sayang ang skincare kung hindi ka nagre-reapply every two to three hours, lalo na kung lumalabas ka ng bahay. So, ayan guys, i-check out nyo na agad. May dalawang seventy gram soap pa siya. Anim na yung laman. <laughs> Grabe ka. Rosmar Hydra Glass Skin Set six in one. I-search nyo lang guys, Rosmar six in one Hydra Glass Skin Set. Ito guys is pang maintenance. Siyempre yung Rejuve natin, Rosmar six in one Rejuve Set. Ayan, meron six in one na rin kasi, one ninety-nine lang parehas. So ano pang hinihintay nyo? Pwede to sa twelve years old pataas, buntis at lactating.